Yon, good afternoon mga idol, no, Rusi. Ang issue nito, maingay makina. Pakinggan muna natin bago ayusin. Yon. Yon. Narinig nyo naman yung andar ng kanyang makina, no, mga idol. Grabe. Grabe yung tunog na ingay niya. Isa pa sa issue na gustong pasolusyonan sa atin ng may-ari, ayan, no. Nakita nyo ba? Yun, may oily po yung kanyang part ng spark plug. Alright. So, tirahin na natin yan.
So yon, what's up mga idol, mga tropa? Kung mapansin nyo, biniyak na po natin yung makina kasi nandito sa pinaka gitna yung problema. No, kung mapapansin nyo po ay ito po yung kanyang pin ng kanyang connecting rod at yung mga bearing ng binaklas po dun sa machine shop ay nagkahiwa-hiwalay na. Ayan, so ang nangyari pa dito ay napakahirap hanapin ng kanyang connecting rod na ito mga idol. Nag-order pa po tayo para makahanap lang po tayo. No, motor pala natin ay rusitc 175, no? Yung in-order natin ay pang Chariot 175. Yun po yung kanyang kaigi, no, yung kasukat. Ayan, no. So goods na to at a-assemble na lang natin. History pala ng motor na ito mga idol ay nagpalit po sila ng rocker arm, nagpalit na po ng cam follower, cam lube, ayan, timing gear nagpalit na rin. So napakaingay pa rin mga tropa. Ayan. Tapos nung dinala nila sa atin ay napansin ko kulang din po sa langis. Ayan. At bago na rin po pala yung kanyang bore, no? Yung kanyang bore, yung bore set. Okay. Pero dahil nga po sa natuyan ng langis o kulang sa langis ay may naging issue nito mamaya, papakita ko. Okay. So dito ay binubuo na po natin yung kanyang connecting rod. Ayan, so salpak na pa siya mga idol, no? Ayan, kailangan lang ng konting alog-alog para ma-sure ball, no? Sa butas. Sure ball talaga, no? Ayan, no? So shoot na po siya sa butas. Okay. So make sure na lapat na lapat bago nyo siya iwanan. Iwanan talaga. Alright. So sunod natin sasalpak yung kanyang kicker. Sasabit lang natin yung spring. Tapos iikutin natin yung mga dapat pagkalagyan nito mga idol. Oh, ayun, oh. Oh, nakita nyo ba yon? Tapos isasabit natin dyan. Alright. Tapos yung kabila, shoot na rin yan. Ayan, oh. Kita nyo ba yon? Okay, so pasensya na po kayo kung wala po tayong audio, no? Walang nagawang audio kasi habang ginagawa ko yung video ay maingay yung ating kapaligiran. So huwag kalimutan yung washer sa ibabaw. Ayun. Dapat may washer yan dyan. Okay? Kasi meron pong radio. Yun. Kaya maraming mga claim na magaganap pag hindi natin tanggalin yung audio. Ayun. Okay, so isasalpak na natin ngayon yung buong assembly po ng transmission.
Ayan. So, hindi mo kasi masasalpak yan kung paisa-isa mo siyang isasalpak, yung input at output shaft, no? Magkasabay mo silang isasalpak. Tapos yung ating shifting fork, salpak na rin. Dito po sa shifting fork, eh, hindi kayo magkakamali dyan, no? Kasi hindi lalapat na maayos pag baliktad yan. Yun, no? Alright. Tapos bahagyang papasok muna natin at papasok natin yung kanyang shifting drum. Yun, no? So sa shifting drum mga idol ay meron po yung thread, no? Yung may thread sa gitna ay papasok po dun sa clutch lining na part, no? Hindi mo siya pwede mabaligtad. Ito, papasok yan doon. Kasi yung sa kabila ay sensor lang po ng primera, segunda, tercera, kwarta mga idol. Yun, no? So, pag nasalpak na natin yan, isasalpak natin doon po sa kanyang mga groove o sa mga kanal, no? Kung saan dumadaan yung ating shifting fork. Yun, no? Yun, medyo madulas kasi may oil na akong nilagay. Yun, no? Yun. Okay, so ganito lang yung gawin nyo. Isalpak mo siyang paganyan at yun, no? Sana hindi na malaglag, no? Alright. Okay, pag naganyan na at natutok mo, naka-align siya para hindi mahirapan, alalayan at ipasok ng ganyan. Oh? Pasok na yung kanyang lock o yung pin ng kanyang shifting fork. Yun, oh. Okay. Yun. So, i-double check lang natin na lapat na lapat talaga siya para hindi tayo magka-problema. Ayun, oh. Nagpre-free wheel, oh. At nag-shifting na po siya. Alright. So, pag natapos na natin ilagay yon, make sure naman natin na walang mga langis-langis na napunta sa gilid-gilid. Okay, punasan muna natin yan para tuyong-tuyo. Alright. Tapos, ilagay na natin yung ating tinatawag na mga washer dyan sa gilid. Make sure na nakasabit yan, baka wala. Okay, may mga washer yan. Tapos yung ating gasket, center gasket at yung mga dowel, pa-double check tayo, no? Dalawang dowel yan dyan. Tapos, isalpak na natin yung kanyang kapareha. Ayan. Sa pagsasalpak nito mga idol ay hindi mo naman to kailangan pukpukin. Kusa po yung papasok, no? I-align lang natin at i-shoot natin sa mga butas-butas. Yon, pasok, di ba? So pag nasalpak na natin yan, next naman natin ilalagay, syempre, yung mga tornilyuhan dyan o yung mga bolt. Yon, salpak na natin yung kanyang mga bolt mga idol. Yan, lapat lang natin na maayos. Alright, tapos na po natin ilagay yung mga bolt. Next naman natin ito kanyang stopper po ng kanyang sigunyal, no? Comment down below ako mga idol kung ano yung exactly tawag dyan. Yon, so may tropa po tayo nagpapatanggal ng sticker kasi hindi niya po matanggal yung ating sticker. Alright.
Yon, so tanggal na. Sa mga gusto ng sticker, comment down below o di kaya bisita lang kayo dito sa shop. Yun oh. Marami pa tayo niyan. Okay. So balik po tayo dito. Sa pagkakabit nito mga idol ay hihigpitan mo siya, tapos kailangan mo siyang pukpukin para lumapat na maayos yung doon po sa kanyang bearing po ng sigunyal. Yan oh. Higpitan natin. Tapos kailangan mo siyang pukpukin. Yon. Tapos hihigpitan mo naman siya ulit hanggang makuha mo yung pinaka last, no, yung pinakasagad na posisyon na pwede niyang maganap doon po sa kanyang side bearing, no, kasi pinipigilan nito yung bearing po ng sigunyal ng mga idol para ma-press po siya at higpit na higpit. Alright. So comment down below ko sa exactly tawag nito mga idol. Ayun. Kasi iba yung tawag niya dito sa amin sa Waray, no? Hindi ko masabi sa Tagalog. <laughs> Alright. So, yon. Higpit na. Okay na siya. So, ganun lang siya kadali. Next naman itong kanyang timing gear. Ay, yung gear po ng camlube, no? Mayroon po yan dyang O-mark, mga idol, ay, no? So, sana nakikita nyo. Itatapat po natin siya doon po sa may O-mark din po sa taas ng kanyang timing gear. Ayan, ilalapat natin yan. Ipagtututok natin yan. So, siguro naman na may idea na kayo kung paano yan isalpak, no? So, kung wala pa, ay may video po tayo kung paano yan ikabit. Okay, then pag nakabit na natin yon, lagay na po yung ating washer. Ay, washer, yung ating oil seal, no? Dito sa gitna. Yon. So, sa nagtatanong kung pwede ba walang oil seal, ay may oil seal dapat para maganda yung bigayan. Yon. So, tuktok lang natin ng onte at lalapat na maayos yan. Alright. Yun, oh. Okay, so tapos na po tayo doon po sa part ng oil seal. Okay, then isalpak na natin yung maliit na spring, tapos yung lock naman po ng ating pin po ng ating cam lube. Yon. So, higpitan lang po siya. Huwag po tayo dito gagamit ng mga impact na tools kasi nalulost thread po yan dito sa part na ito. No? Kung ayaw mo magka-problema, mano-manuhin mo na lang siyang ikutin. Yan. Okay, so goods na siya. Ganun lang po natin siya inassemble sa part na yan. Next naman natin ay sasalpak dito yung kanyang sensor. Yan. So huwag kalimutan isalpak muna yung sensor bago tayo maggalaw o mag-additional na gawa sa head part ng ating idol. Yan. So isalpak muna natin yung kanyang indicator, gear indicator. Yon, at nasalpak na po natin yung kanyang gear indicator. Next naman natin sasalpak ito pong kanyang flywheel, no. Siguraduhin nakakabit po yung mga Bendix drive dyan, no. Ayan. Para wala pong problemang maganap. Okay. Para gumana po yung kanyang starter. Yon. Yon, pasok. Yun, no. So, dito sa part na to, hindi mo kailangan to bira-birahin. Kusa naman yan papasok. Yun, so after nyan, sasalpak na po natin yung kanyang lock. Okay? At higpitan na natin yarn. Yun, no. Higpitan ng bonggang-bongga para hindi kumalas. Pero may kasamang alalay pa rin mga idol, no? Yun, so ilagay yung washer at ilagay po yung maliit na gear na ito ng ating starter na magkukonect po ng ating starter motor. Alright, then isalpak po yung ating gasket. At syempre, huwag kalimutan yung dowel para naka-align, no? Yun, no? Para perfect yung ating gawa. Perfect talaga, eh, no? Okay, so pagkatapos natin ilagay yon, ay next naman natin isasalpak, syempre, yung kanyang side cover na ito dito. Ayan. So, ayusin natin yung salpak, yung lapat, at ayusin natin yung pagkakalapat ng wire. Okay, so pag nagawa na natin yon, salpak na natin yung mga nut dito, no? Yung mga bolt. Yon, at higpitan na yan. Yun, no? Okay naman. Napakaganda pag may mga power tools, mabilis yung trabaho. Okay, so okay na tayo dyan. So pag nagawa na yun mga idol, at okay na yan, yung dito naman po sa part ng kanyang starter, yung pin, tapos yung washer, tapos yung gear ng starter, tapos yung takip dyan. Okay, so yun lang po lahat yung sa part na yan. Okay, then next naman, sasalpakan naman natin yan ng oil seal. Yan, sa pagsalpak po ng oil seal, kailangan natin ng pampadulas, no, para hindi magasgas po yung ating oil seal na ito mga idol, no, kasi pagbasa natin sinalpak dyan, mapupunit ka agad, tagas na naman, diba? So ganun lang yon, no? Dito alalay lang, pag may natirang cellophane, tanggalin natin. So pwede mo lang siyang kamayin, malambot lang naman yung siyang ipasok, no? Pag nasobrahan kasi, tatagilid. Next naman, yung oil seal dyan, mamaya na pag ikinabit natin sa kabilang side. Okay?
Yun, at ikabit na po natin yung kanyang oil pump gear. Yun. So dito po sa part na ito, siguraduhin pong nagbobomba po yung langis ng makina ni tropa kasi hindi natin napakita na bumobomba, no? Nawala sa video. Okay? Pero tinest natin yan kanina kung may bumobombang langis mga idol. So dito po sa part na ito ay meron po yung lock. Ayan. So pwede nyo siyang higpitan. So depende na po kasi sa iyo yun mga idol kung ano yung diskarte mo sa paghigpit ng lock dyan. Okay, so mahalaga isalpak natin yung gear na yan para bumomba sa langis. Tapos itong part na ito dito, isusuksok mo lang naman yan mga idol eh. May tamang lagayan naman yan sa paglalapat mga idol, no? Kung mapansin nyo, hindi ko pa siya hinigpitan. Ito muna yun natin yung may butas dyan. Doon natin isasalpak yung pin, no? Saan ka na pin? Yun, so may pin po kasi yan, isasalpak natin doon po sa butas, no? Kung sumasabit man po yung lock na ito ay kailangan siyang ipitin ng screw. Yun, at okay na yun. So pag nasalpak ay higpitan na po natin. Yun, oh. Pakaangas, oh. Yun. So higpitan na natin yung dalawa. Inuulit ko. Huwag po tayo gumamit dito na impact wrench o kung ano may mga malakas na ikot na gamitin natin sa paghigpit sa part na ito. Sa dalawang to ay maaari pong malos thread o madalas nalulos thread dahil nasosobrahan sa ikot, no? Next naman natin yung kanyang shifting, no? Huwag kalimutan yung washer doon po sa babang part at isalpak natin yan, no? Ayan, alalay lang sa pagsalpak at papasok naman kaagad yan. Yon, okay na. Salpak na mga idol. Then, next naman, nandito na rin naman na binuksan natin. Magpapalit na rin po tayo ng kanyang clutch lining kasi nga po yung clutch lining ni tropa ay napakanipis na po. Ayan, so kailangan natin ng pampadulas, so magkakabit po tayo ng bagong lining. Ayan, so mas maganda kung ibababad natin to para mas matagal yung buhay. Pero dito ay binasa na lang natin to ng langis para hindi kaagad magkaroon ng friction o pagkapudpod. Yon. So sa paglalapat ng plates na ito mga idol ay may video naman tayo kung paano yung gawin at may mga pamamaraan naman tayo kung paano assemblein yung ating clutch housing, no? Yung ating clutch part. Okay, so salpak na natin to mga idol. Ayan, oh. Kita nyo ba yon? At isalpak na. Bali lima po yung kanyang clutch lining mga idol. Ayan. Okay, so pag nasalpak mo na yan, pwede mo nang ilagay po yung washer at saka yung kanyang tornilyo sa gitna ay bolt. Ay nut pala. <laughs> Ano ba yan? Nagkakabulol-bulol tayo mga idol. No? So kailangan gumamit po tayo dito ng castle nut.
At kailangan nating pigilan yung kanyang pag-ikot. Yon. Alright, so malambot lang naman yung mga idol, no? At kayang-kaya mo yang gawin, no? Kaya mo yang assemblein. So, sunod naman yung kanyang mga spring. Ayan, yung apat na spring, tapos yung tumutukod sa spring. Yon. Okay. So, isalpak natin yung mga yan. Yun, oh. Tapos, higpitan. Do, dito po sa part na ito na paghigpit ng clutch spring ng ating clutch lining ay konting ingat kung gagamit po tayo ng ganitong klaseng power tools, no, mga idol. Kasi maaaring pag nasubrahan sa ikot ay maghigpit, mabiyak o di kaya lumobo, no? Ayan, so pag natapos yon, isalpak na natin itong maliit na ito, no, na parang bell. Ayan. Okay. So, comment down ako below mga idol. Ayan, so ang alam ko rotor to eh. Rotor. Yon. So, tapos gagamit po tayo dyan ng castle nut para mahigpitan po natin yung ating rotor.
Yon. So, higpitan na maayos mga idol para hindi kumalas. So, meron na po siyang gasket sa loob kaya hindi na natin nilagyan. Okay. So, goods pa naman yung kanyang gasket. Ayan, ibalik na po natin yung tatlong screw mga idol, no. Tatlong screw ng ating rotor, no, yung takip. Okay, kasi meron po siyang takip. Ayan, so pag nasalpak yon, higpitan natin na maayos kasi maaari itong kumalas, no. O baka kumalas agad ay maging cause pa ito ng pagkasira ng makina.
Salpak po natin dito mga idol, no, kasi okay na. Salpak na natin yung kanyang bearing, tapos yung toser dyan, at ilagay na rin po natin yung gasket. At tapos na. Ganun lang siya kadali mga idol, no. Ayan, so gasket at huwag kalimutan yung mga dowel. Yun, so dito sa video na ito masasabi ko na kayang-kaya mo siyang i-DIY mga idol. Yun, no. Alright. Yun, no. Napakadali lang mga idol, no. Kayang-kaya mo yan basta meron po tayong tools na dala. Na may mga tools po tayong available na magagamit mga idol, no. Yan, gaya po ng castle nut, yung mga socket wrench. Ayun, para hindi po tayo mahirapan sa pagbabaklas at saka sa pagbubuo ng makina. Kasi kung magamit natin yung mga open lang na tools ay mahihirapan tayo mga idol. Yun. So mapapansin nyo, buo na po yung ating makina. Yun, no. At okay na po siya. Ayan, no. Pagkasalpak na lang ito sa chassis, no. At try natin paandarin kung may tunog pa ba o wala na. Okay, nakakaiba. So dito ay nasabi ko ay meron pong issue yung kanyang bore, no. Sasabihin ko yan mamaya sa dulo ng video kung ano yung problema niyan sa kanyang bagong bore. Bago yan mga idol, pero may issue. Okay, so nilagay na po natin ng oil at ito po yung kanyang
tindig, no? Tignan nyo naman mga idol, napakaangas ng tindig ng 175, no? Parang TMX 155. Yun, no? Kasi magkasing haba po sila ng connecting pero magkaiba po sila ng kapal ng connecting rod. Yon, so okay na.
Yon, update po tayo sa Rusi 175 na maingay, no? Yung napakaingay. Yon. So, gaya ng napanood nyo kanina, napakaingay talaga. So, nabiyak na po natin siya, na overhaul. At ito po yung mga naging cause ng ingay. Yung kanyang connecting rod ay na-damage na po. Yun. Tapos, you know, nawala na yung mga bearing sa loob. So, nagpalit tayo. Natagalan lang ito buuhin kasi nag-order pa po tayo ng connecting rod. Pang Chariot po, 175 yung kinabit natin, no? Goods. Pero okay na naman, no? Maganda na po yung tunog, paparinig ko po sa inyo. Katapos, binuo po namin siya mga idol, no? Ito po yung nakakabit sa kanyang 175 na bore. Ayan. So, ay kinabit namin to sa kanya. Nung after namin makabit, ay maingay pa rin. Napakalakas ng ingay. So, ang nangyari kasi, gumigios. Kumikilos to rito mga idol, oh. Yan, kasi hindi ko mapakita sa inyo kasi kamay lang gamit ko. Gumigios, kumikilos to rito, no? Pumapalo-palo. Kaya nagiging cause ng ingay. Tapos yung kanyang campin, ay yung campin, yung kanyang piston pin ay may tama na po yung gitna. Ayun. So, pinalitan namin ito ng bore na pang TMX 155. Ayan, oh. So, surplus siya pero goods, bagong rebore to, no? Ayan, bagong rebore yan at isinalpak namin dito sa kanyang 175. Yun, oh. At nagkaigi mga idol. Ayan. So, sakto yung haba. Tapos, sa pin walang problema, parehas lang. Yun. So, okay po siya. Okay. Yun, papaandarin na po natin. At paparinig ko po sa inyo yung ingay. Susi. Yun, oh. Complete lang. Yan, may maingay lang po sa kabila. Wait lang ha. Dali lang. Ayan na po, wala na po yung ingay mga idol. Wala na po yung lagatik. May narinig kayo parang singaw kasi may problema po yung kanyang tambucho.
Alright na. Yan, alright na mga idol, oh. Yan, so okay na tayo dito. So yun lang po.